Naisip mo na ba kung bakit kakaiba ang Pasko sa Pilipinas? Hindi lang ito isang holiday. Ito ay isang selebrasyon ng pagmamahal, pamilya at tradisyon na nagsisimula pa lang ng napakaaga. Mula sa masayang Christmas carols hanggang sa nakakatakam na handaan, ngayong araw, tatalakayin natin ang nakakaantig na mundo ng Paskong Pilipino. Halina't tuklasin ang magic, ang musika, at syempre ang pagkain na nagpapa-espesyal sa Pasko sa Pilipinas. Sa Pilipinas, nagsisimula ang Pasko sa buwan ng Setyembre kapag naririnig na ang mga Christmas songs kahit saan, mula sa mga mall hanggang sa jeepney. Tinatawag itong Ber Months at dito pa lang nararamdaman na ang Pasko. Ang sentro ng Paskong Pilipino? Tungkol ito sa pamilya at pagsasama-sama. Bawat tradisyon, bawat kanta, bawat pagkain ay paraan para mas mapalapit ang mga tao sa isa't isa. Pag-usapan natin ang pangangaroling. Para sa mga Pilipino, hindi lang ito simpleng pagkanta. Ito ay paraan para magbigay ng saya at makipag-ugnayan sa komunidad. Isipin mo ang mga bata na may improvised instruments, gawa sa bottle caps at lata, kumakatok sa iyong pintuan para kantahin ang mga kanta tulad ng Ang Pasko ay Sumapit o Pasko na Naman. Sa ilang lugar, may mga choirs na pumupunta bahay-bahay para magbigay ng mas detalyadong mga kanta. At kung maswerte ka, maaari pa silang mag-perform ng tradisyonal na sayaw. Pagkatapos ng performance, madalas nagbibigay ang may-ari ng bahay ng barya, candy o minsan tinapay bilang pasasalamat. Isang maganda at makataong tradisyon. Hindi kumpleto ang Pasko sa Pilipinas kung walang pagkain. Ang handaan ng Noche Buena ang highlight ng Christmas Eve, isang malaking salo-salo pagkatapos ng Misa de Gallo o Simbang Gabi. Ang lechon o inihaw na baboy ang madalas na bida sa mesa. Ang malutong na balat at masarap na laman ay hindi mapapantayan. Hamon at queso de bola, mga iconic na pagkain na nagpapadagdag ng saya sa bawat tahanan. At syempre, ang mga panghimagas, bibingka at puto bumbong, mainit-init pa at may kasamang butter at niyog. Isipin mo ang pamilya na magkakasama, nagkukwentuhan, nagtatawanan, at pinagsasaluhan ang masasarap na pagkain. Hindi lang ito tungkol sa pagkain, tungkol ito sa mga alaala na nabubuo habang magkakasama. Isa pang mahalagang aspeto ng Paskong Pilipino ay ang diwa ng pagbibigayan. Ang mga komunidad ay nagkakaisa upang magbahagi sa pamamagitan man ng gift exchange o mga programa para sa mga nangangailangan. Sa maraming barangay, may tradisyong tinatawag na Monito Monita, isang masayang palitan ng munting regalo sa pagitan ng magkakaibigan o magkakaklase.
Ang mga simbahan at lokal na grupo ay nag-oorganisa ng mga event para mamigay ng food packs, damit o regalo para sa mga nangangailangan. Ito ang tunay na diwa ng Pasko, kabaitan at pagmamalasakit. Ano ang nagpapaka-espesyal sa Pasko ng Pilipino? Ito ay ang pagsasama-sama ng makabagbag damdaming tradisyon, masasarap na pagkain at ang di matitinag na pagmamahal para sa pamilya at komunidad. Kahit pa dumaan sa hirap, palaging may paraan ang Pilipino upang magdiwang. Kahit simple lang ang handaan o engrande, ang saya ng Pasko ay laging nararamdaman. Kaya kung hindi mo pa naranasan ang Paskong Pilipino, talagang marami kang namimiss na selebrasyon na puno ng pagmamahal, musika, at masasarap na pagkain. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang kwento tungkol sa kultura at tradisyon ng Pilipinas. Sabihin mo sa comments ano ang paborito mong bahagi ng Pasko. Hanggang sa muli, maligayang Pasko! Merry Christmas!